Hmm. Oh, ba't nandito ka, kuya? Di ba sabi ko sa'yo huwag ka pumasok dito?
Di ba hindi papasok? Pinaglinis mo ako.
Anong pinaglinis kahapon pa yun eh.
Kahapon? Kahapon mo sinabi, ngayon, ko, ngayon pala ako maglilinis eh.
Ngayon ka pala maglilinis, ang dumi-dumi na eh.
Oh, ano? Anong hinahanap mo?
Wala.
Oh, anong hinahanap mo?
Ano? Inaayos ko lang.
Wala, wala kang inaayos.
Inaayos ko lang. Ano naman?
No, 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 no.
Ano to?
Ba't nasiro yan?
Oh, di ba? Oh, ano? Tatago mo pa dyan sa ilalim ng ng bunda? Oh.
Ano yan?
Ano to?
Hindi ko nga alam yan eh.
Anong ano hindi mo alam? Huwag kang magsinungaling.
Hindi ko alam yan.
No, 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 no.
Gusto mo banggitin ko yung tunay mong pangalan?
Wag, malalaman nila. Ano ba yan?
Oh. Princess Loreto. seventy-one thousand five hundred. Tumayo ka dyan. Ako nakakasar ako sa'yo, ha.
No, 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 no.
Ipapalo ko sa mukha mo to. Ipapalo ko sa mukha mo to. Ilabas mo.
Ano ilalabas ko?
Ilabas mo.
Ang alin?
Ilabas mo yung sapatos.
Wala naman ako tinatago eh.
Isa! Ilabas mo.
No, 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 no.
Uy, ay sorry ate. Sorry, sorry, kunin ko lang. Wala namang sira eh.
Labas mo. Upo ka dito.
Bakit oo po?
O, total, bumili ka na rin. Eh. Mag, mag ano tayo?
Ano, unboxing?
Eh, kung saan ka na naman kumuha ng pera, ha?
Sa bangko ko.
Bangko ko?
Deserve ko naman to eh.
Deserve mo?
Oo.
Huwag mo ko pinagloloko. Deserve, deserve.
Ayan. Yun na yun.
Alam mo, natutuwa ako. Sabi ko sa'yo, mag-ipon ka eh.
Nag-iipon naman ako. Deserve ko lang.
Oo nga eh, ano man ang gagawin mo dyan? Kamahal-mahal?
Susuotin.
Alam mo ba ilang Jordan na may bibili ko dyan? seventy-one thousand? Anong gagawin mo naman dyan, tol?
Susuotin nga.
Malamang sa malamang, susuotin mo isang beses lang.
O ano naman, fashion.
Mal malamang suotin mo to isang beses sa isang taon eh.
Kaya nga, ano silbi nun? Kaya nga nag-work eh.
Anak ng tocha naman talaga oh.
Oh, di ba? Ang ganda. Oh, may free pa ano yan. Ito, oh, bago. Ayan, oh, may free yan. Tapos may lagayan pa ng sapatos yan pag-aalis. Ayan, oh.
Tol naman.
Tingnan mo naman, kuya, kung gaano kaganda yan. Tingnan mo naman, oh.
Eto, pag, pag hindi mo sinuot sa labas to ha.
Oh. Suotin yan. Tingnan mo naman, bibili ba akong hindi maganda? Tsaka, kuya, tinawagan ako ng Dior eh, ng S A ko eh. Eh, syempre, pinuntahan ko na kasi nasa meeting na ako. Nasa Green...
Hey, wow! Utang na loob pa ha.
Yeah, nasa Green... Oo, oh, Greenbelt Na ako, sabi ng mga princess, eh, bagong unit yung dumating.
Alam mo, tat tatawagan ko yung Greenbelt.
Eh, chinek ko na.
Ipapaban kita doon, lahat. Louis Vuitton, Dior, lahat yan. Tol, kita mo ang dami-dami mong bag, hindi mo naman ginagamit. Kita mo na ako nga, ako nga dibunas dyan eh.
Kuya, babae kasi ako. Iba yung fashion ng babae sa lalaki.
Maniwala ka sa ibenta ko talaga sa online niya. Pati ito, isama ko to, two five ibenta ko to.
Oo. Oh, bahala ko dyan. two five, kakabili ko lang seventy-one ito. two five bibenta. Eh, mahal-mahal ito. seventy-one thousand. Bibenta mo two five. Swerte naman nila. Saka ba't ka ba nandito? Tsaka pera ko naman yan. Ang ganda-ganda kaya niyan. Bumili ka kasi. Binibili mo kasi puro Jordan. Tigan mo, kakuriputan mo. Hindi mo mai-enjoy yung sapatos.
Tol, ang dami mong gamit na dyan. Anong gusto mong gawin natin dyan? Eh ako nga lang naglilinis dyan, hindi mo nga nililinis. Buti sana kung ikaw rin naglilinis eh.
Kaya nga mayaya. Diba? Kaya nga kumukuha tagalinis ng sapatos.
O yun naman pala, ba't ako pinaglinis mo?
Eh, at least ikaw walang bayad. Sila, binibigyan ko pa ng tip. Tsaka kuya,
Sa... Hindi. Saan ka kumang pera? Eh, palo ko talaga to sa'yo. Saan ka kumang pera?
sa ano, sa tuition fee binigay mo sa akin.
Putang ina mo talaga.
No, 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 no.
Magkano lang naman tuition fee ko, kuya? Ngayon lang, deserve ko yan, deserve ko yan. Huwag mong ibabalik yan. Di, alam mo, kahit anong balik mo sa Dior, hindi na sasabihin ng Dior, sorry sir, hindi na ibabalik, palitan lang natin yung bagong items.
Hindi, ibabalik ko to. Hindi na ibabalik ko nga to.
Ah, hindi, susumbong kita ate, check na babae ka kagabi. Sige. Oh, di ba? Ate! Sige. Ayan, si kuya, nagbabae kagabi. Binibigyan siya ng fifty thousand, naka-Gcash. Oh, ano. Ay, gitero, ay, gitero.
Pati pag-C R ko, kayong dalawa.
Eh, nakakabalas yung asawa mo. Tignan mo, ate, ang ganda.
Sige nga. Pati pag-C R ko.
Mm, mm, mm. Yan mo, bagong bili ko yan.
Wow! Ang ganda.
Ay, hindi kasi na-appreciate ng panot eh.
Ang ganda naman.
Diba?
Oo.
Isa ka pa.
Eh, maganda naman talaga eh. Ibili mo ako.
Oh, diba? Oh, bili mo si ate.
Ibili mo kaya ako.
<laughs> No, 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 no.
Itawag mo na kagad, princess, para meron na.
Oh, tatawagan ko S A bukas, magpapareserve ako ng isang kulay.
Oo.
Ito, may blue nito, magandang blue.
O sige, size seven.
Size size seven.
Oo.
Tingnan natin kung makabili ka pa ng Jordan na sinasabi mo, ah.